Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang isyung kinasakunggutan ni Senador Imee Marcos. Ayon sa mga ulat at haka-haka, tila hindi na niya kayang palampasin ang mga ginagawa ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni Liza Araneta Marcos sa loob mismo ng Malacanang. Makikita natin ngayon, mga kaibigan, na tila unti-unti nang lumalayo si Senadora Imee Marcos sa kampo ng kanyang kapatid at posibleng maging bahagi ito ng oposisyon. Mismong kadugo niya ay tila nawawalan na tiwala at pasensya sa pamumuno ng kasalukuyang administrasyon. Isang senyales ng lalong lumalalim ng krisis sa loob ng gobyerno. Marami ang nagtatanong kung bakit hindi ito napabalita sa mainstream media. Ang sagot ay malinaw. May kinikilingan ang ilang media outlets at kadalasang hindi nila inilalabas ang mga kontrobersyang maaaring makasira sa imahe ng mga nasa kapangyarihan. Sa gitna ng katahimikan ng mainstream media, mas lalong nabubulagin ang ilan sa ating kababayan at marami pa rin ang nagpapagamit sa mga politikong may pansariling interes. Ngunit sa pagkakataong ito, tila hindi na kayang kimkimin ni Senador Imee ang mga katiwalian at kalokohan ng kanyang kapatid at ng First Lady. Ito marahil ang hindi inaasahang mangyari na mismong kapatid ay magiging kritiko na rin ng administrasyon. Ipinapakita lamang ito na may hangganan ang lahat at may mga taong pipiliing tumindig para sa bayan kaysa pumipik sa katotohanan. Kung totoo nga ang mga kumakalat na balita, isang magandang hakbang ito para kay Senadora Imee Marcos ang panindigan ang tama, ipaglaban ang interes ng mamamayan at suwayin ang landas ng katiwalian na hindi kailanman gugustuhin ng nakadna ng kanilang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Isang araw, magiging political opposition si Senator Imee Marcos. <laughs> According to this political analyst, very fluid, very dynamic. Walang kasiguruhan, walang ano, daling magbago ang sitwasyon sa politika ngayon. Kaya nakikita ng political analyst na ito, malapit nang darating, magiging opposition na si Senator Imee Marcos. Kukontrahin niya na ang kanyang kapatid. Opposition na eh. Okay. Sa ngayon kasi, speaking of opposition, ang anong tawag doon? Official opposition party, Liberal.
Kaya lang, ang mga liberal, mga dilawan, unti-unti gumapang <laughs> sa tulong ng First Lady na isang Araneta, nakapasok na sa gobyerno. So, nawawalan na ng saysay ang Liberal Party as an opposition party. Sino na lang ang mga, wala na eh. Yan si Congresswoman Stella Quimbo. Liberal Party yan eh. O ano ngayon? Wala na. Alalay na ni Speaker Martin Romualdez. Kasi ganyan yan eh, kung sino yung ruling party, karamihan pumupunta doon. Kakaunti ang naiwang oposisyon. Senator Hontiveros, wala na rin. Nung una, bilib pa ako sa kanya. At saka hindi naman liberal si Senator Hontiveros. Ano bang partido niya? Akbayan. Ano na, parang nawala na yung kanyang pagiging opposition, konti na lang. Ang naiwang opposition na talagang bumabatikos yung dapat batikusin, itong si Senator Koko Pimentel. Tignan nyo yung Maharlika Investment Fund. Isa si Senator Koko Pimentel ang pumunta sa Supreme Court at naghain ng petition para i-declare na void and unconstitutional ang Maharlika Investment Fund. O yun. Where is Hontiveros? Wala. Sinong mga liberal? Wala. Kaya nga, wala na po ang opposition party, eh, yung liberal, wala na. So, sinong mga bagong opposition? Ang nakikita ko ng bagong opposition, ito na si former President Rodrigo Roa Duterte. Then later on, yung kanyang PDP Laban, magiging opposition party na rin by 2025. Sa tingin ko lang ha, ngayon, may mga PDP Laban members na opportunist. Ayun, medyo pumapapil na, pumupunta na sa PBBM group. Kaya lang may mga diehard din na magpapaiwan kay Tatay Digong. So, ang bagong opposition by 2025, hindi na Liberal Party kundi PDP Laban. Okay. Ang hinihintay na lang itong ang Ang deciding factor, lalo na itong si Senator Imee Marcos, kailan siya magsasalita? Kasi yung latest vlog, isa sa mga vlogs ni Fair Lady Maharlika, sinabi niya na no, didepensahan daw ni Senator Imee Marcos si VP Sara sa ginagawa at gagawin pang paninira ng PBBM admin. Ano yung paninira? Yun na nga, yung una, yung tinanggalan siya ng confidential funds, sinisira siya through iba't ibang pamamaraan, and then ito na, i-ostracize. Hindi na pinapansin si VP Sara sa mga government functions. So, according to Miss Maharlika, alam ito ni Senator Imee at magsasalita, didepensahan si VP Sara. Ang hinintay na lang, ang go signal. Itong siguro few weeks from now, i-final deliberation na, mag-plenary na ang Senado pag resume ng Congress, ano, session. So, botohan na sa Senado kung tuluyan na bang tatanggalan ng confidential funds si VP Sara. Na sa tingin ko is yes, tuluyan na yan. Made na yan. So kung aprobado na sa Senado na mawalan ng confidential fund si VP Sara, wala na yan. Pagdating sa bicameral conference, kasi mag-uusap na ang House and Senate, nakita ko, wala na. Tuluyan ng matanggal kasi ang kumukontra lang sa Senado, ang nag-iingay si Senator Pimentel eh. Ay ang sina Bato, wala naman. Sina Senator Go, wala. I don't know ha. Wala silang ingay. So, yan ang hinihintay. Go signal. Once na approve na sa bicameral conference na tanggalan na ng confidential fund si VP Sara, that's the time na lalabas na ang tunay na oposisyon. At sino yung isang tunay na oposisyon na magsasalita in defense of VP Sara at kukontrahin na ang administrasyong ito? Isa na yan, nakikita ko si Senator Imee Marcos. Okay? Yung iba, nababasa kong comments na huwag kayong magtiwala kay Senator Imee Marcos. Blood is thicker than water. Correct. <laughs> Kaya lang, meron din comments na nagsasabi, water is clearer than blood.
Kasi ako, personally, kahit kapatid ko, kung mali ang ginagawa, ay babatikusin ko. Talagang kukontrahin ko. Kung ano, o nasaan ang tama, doon ako. At to me, opinion ko lang ito. Yan ang nakikita ko kay Senator Imee Marcos. Okay? Kasi may puting ahas ako eh. May malapit sa Marcos family, nagre-report sa akin na galit na galit daw si Senator Imee sa pinaggagawa nitong PBBM admin, lalo na yung pakikialam ng nakikialam. Oh, alam niyo na kung sino yung nakikialam, galit na galit daw si Senator Imee. So, ang tingin ko kasi kay Senator Imee, nagpipigil lang eh. Kaya lang, oh, pinakita niya yung ano, yung kaibigan niyang mga Farmers Association, nagrally sa panawagan na tanggalin na si Secretary Diokno at Secretary Balisacan. Sumama si Senator Imee sa rally. Yun, these are small things na nakikita ko na tunay ang pakikipagkaibigan ni Senator Imee. Nagrally. Tapos, ano pa? Yung plano na magdala ng mga Afghan nationals dito sa ating bansa, na ito ang dahilan pala kung bakit na nagalit o nagtampo, nawalan na ng amor si PBBM kay VP Sara kasi ang isang tumutol against sa pagdala ng Afghan nationals sa bansa, si VP Sara in her capacity as DepEd Secretary. Kasi delikado ang seguridad ng mga bata. Eh si Senator Imee ang nagpaputok niyan eh. Siya ang nakaalam, siya ang nagtawag ng Senate hearing na imbestigahan. Bakit dadali yan? Bakit ganito? Yun, nalaman natin ang katotohanan. Ngayon, hindi na matutuloy. Tahimik na eh. So, all these things, nakikita ko itong si Senator Imee matalino at may malasakit katulad ng kanyang amahan at inahan. Itong ating presidente, wala, may ibang nag-i-influence sa kanya eh. There is a power, <laughs> a very is irresistible power, strong power behind the president na hindi niya makaya.
Ay, yun ang diferensya sa presidente natin. Eh, alam yan ni Senator Imee na may ibang nagdidikta sa presidente. Eh, bakit siya tatahimik na lang? Kaya darating ang panahon, puputok <laughs> na mapuno ang salop ni Senator Imee, magsasalita siya, magiging oposisyon siya sa kanyang kapatid at ang susuportahan niya ang kanyang friend na si VP Inday Sara. Remains untouched. Okay? So, review lang. Noong December, umabot 720 pesos per kilo ang onion na <laughs> pinakamahal sa buong mundo. So, nagalit ang Kongreso, nag-conduct ng marathon hearings, both Senate and House. Grabe, ang katakot-takot na hearing. Okay. So, may mga na-identify. So, ito ay yung hinahanap ng Sinag. Nasaan na yung identified sa Congress hearings? Bakit hindi sila nakasuhan? <laughs> Bakit ang kinasuhan lang eh yung taga-DA, si Christine Evangelista, at yung Kadiwa store manager na si Mr. Trinidad? So, dalawang tao lang pag-usapan natin, yung alleged smuggling king and queen as identified by Congress. Congress ang nagsabi. <laughs> Una, si Michael Ma. Pangalawa, si Leah Cruz. Okay. So, unahin natin si Leah Cruz. Tinawag siya na Mrs. Sibuyas. Noong 2013, ito, nagsimulang namayagpag si Mrs. Leah Cruz. Vegetable farmer trader siya from Nueva Ecija. Then later on, ito, ang Department of Agriculture nag-create ng special body tinawag na National Onion Action Team or NOAT. At ang ginawa nilang chairman, <laughs> si Leah Cruz. Ang trabaho ng National Onion Action Team is mag-recommend ng volume of allowable permits sa Department of Agriculture and DTI. Okay? So ito ang kanilang action woman. That was early 2013.
Noong September 2013, nako, ito na, isang kongresista, Cavite Congressman Elpidio Barzaga, nag-file siya ng resolution sa House identifying Leah Cruz as the sole importer of garlic and onion in the country. <laughs> At sabi ni Congressman Barzaga, napaka-popular itong Leah Cruz sa Bureau of Customs. Okay. So, the resolution, sinabi ng resolution na si Cruz controls dummy corporation or companies that create monopoly of garlic and onion importation. Okay. So, maraming kumpanya na nag-import ng garlic and onion, kaya lang lahat ito pagmimay-ari ni Cruz. Ang mga driver, helper, yaya, everything, kamag-anak ni Cruz, sila daw ang ginawang chairman o nagmamay-ari ng mga company. Okay? Okay, noong September of 2014, ang NBI nag-conduct ng investigation. At ang findings ng NBI, 75% of garlic and onion imports ay nakukuha ni Leah Cruz <laughs> through the help of Department of Agriculture and Bureau of Plant Industry. So, sa findings ng NBI from 2010 to 2014, so that's 5 years, ano? Out of 3,652 import permits, garlic and onion, 2,469 permits ang nakuha ni Cruz. Kaya yun na nga, 75% nakuha ni Cruz. And sa NBI report, ang bawat permit, binabayaran ni Cruz ng 60,000 pesos. So, sinong yumaman? <laughs> Di taga BPI. Kaya tamang-tama ngayon. Ang BPI Director Glenn Panganiban, according to Secretary Remulla, ma-filean siya ng kaso anti-graft and corrupt practices at ire-recommend siya for dismissal from the service. <laughs> So, grabe talaga ang kalakaran sa BPI. May source, yung puting ahas ko, Sabi niya, nako, tumataginting na pera, basta isang permit, grabing pera dyan sa BPI, sabi ng aking source sa DA. So, tama itong findings ng NBI. Okay, so Leah Cruz untouched. Ang kawawang napailan ng kaso yung ASEC Christine Evangelista, nasabi ng aking source na utusan lang daw ng mas mataas sa kanya at ang kasalanan niya is naging masunurin, pumirma ng mga papeles at ngayon siya na ang delikado. Kawawa. So sino ang nag-utos kay ASEC Evangelista? Hindi ko na lang babanggitin. Alam ko kung sino nag-utos. <laughs> Okay, let's go to Michael Ma. Okay? Pinatawag din siya ng Senado. Kailang wala, matigas si Michael Ma. Galit na galit si Senator Imee noon eh. Kasi hindi matuloy-tuloy ang Senate hearing sa tungkol sa smuggling. Dapat ituloy na yan, sabi niya. Kaya lang may pumipigil. Sino ang pumipigil? Alam nyo na. And then lately, ito na through sa pagbubulgar ni Fair Lady Maharlika, nalaman natin si Michael Ma na identified by Congress na isa sa mga alleged smuggler, ginawang special envoy to China. Wow! Palakpakan natin ang PBBM administration. <laughs> So, alam na kung bakit tayo nagkakaganito. So, kawawa itong ating mga farmers. I sympathize with Sinag na tama nga, may napailan ng kaso, kailan? Hindi naman yung tunay na smuggler o ano, yung si ASEC Evangelista, FTI Vice President Trinidad. I believe hindi sila ang smuggler and hoarder. Iba. Ayun. Happy ang mga smuggler and hoarder sa ginanga kasi nabigyan pa ng posisyon sa gobyerno eh. Kaya maalala ko tuloy yung banta <laughs> ni PBBM Sona, smugglers and hoarders, your days are numbered. Oh, correct naman yun. Kasi ang days nila up to 2028. <laughs> So, magtiis po tayo mga kapatid, mga kaibigan, dahil nabudol-budol tayo ng ating presidente na akala natin bayan babangon muli, kailang babaon pala dahil ang namamayagpag mga